Ayan, dito naman mga katrip, ang tawag dito sa lugar na to is Passion Way. Dito kadalasan yung maraming social climber. Hello, hello mga katrip. Good evening. Ngayon mga katrip, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang Salmiya kapag gabi. Let's go. Ayan yung mga building dito mga katrip. Ayan yung building dito sa Salmiya. And syempre dito sa kabila, yung dating city center tinatawag ng City Hypermarket. Pinalitan na yung pangalan. Dito, parang live na live pa rin kahit gabi na. Tinatawag kasi ang Salmiya, uh, kinukumpare nila sa Pilipinas, ito ang Makati ng Pilipinas, ito ang Makati ng Kuwait. Itong Salmiya part dito sa Kuwait. Yan yung malaking building na yan. Yan yung International Hospital. Hindi makita. International Hospital yan. Yan. Dito sa part na to, itong mga sisiyaan, coffee, dito sa taas na yan. Yan, yung pangalan pala yan. International Hospital. Ayan mga katrip, bakit maraming flag? Yan. Dahil uh, ganyan talaga dito pag February kasi malapit na yung Liberation Day. Le- uh, February twenty-five, twenty-six kasi yung Liberation Day dito. Kaya start ng February, nag-start na naglalagay na kagad sila ng mga flag. Ito, pupunta tayo ngayon ng Boulevard. Ayan. Tingnan natin. Pasok tayo. Actually, eight thirty na dito mga katrip, pero ganito pa rin kaliwanag yan. May Ace Hardware pa dito. Daan lang tayo dito para mailibot ko pa kayo. Ayan. Ito yung Boulevard Park. Boulevard Mall. Sorry. Entrance. Open. Open. Yeah. Bali, dadaan lang tayo dito. Tapos lipat tayo sa kabila. Ayan. Maliit lang tong mall na to pero maganda. Ayan. Kahit dito sa loob ng mall maraming flag. Yan, ito naman yung labas ng mall, ng Boulevard Mall. Yan, yan yung mall. Yan. And then ito, yung labas niya, park na kagad. Yan.
Ay, ikot tayo. Yan, dito naman sa labas, ang daming restaurant. Yan. Pwede ka mag-relax. Yan, fish door. Fish door, fish. Yan naman yung mga building na nakapalibot dito mga katrip. Oh. Kaya parang nasa city ka talaga. Bot yan. Parking. Yan yung mga nakapalibot na building dito mga katrip. Yan, syempre, maliban dyan sa mga nakapalibot na building na yan. Yan. Yan din yung napakagandang simbahan nila. Parang ginto pa yata na sa ibabaw. O gold plated lang. Pero kadalasan dyan ginto yung nilalagay nila. Totoong ginto. Yan. Yan mga katrip, dito naman yung Marina Mall. Yan, pag pumunta kayo ng Salmiya, dito naman. Pag pumunta kayo sa Salmiya, yan, makikita nyo dito. Pag pumunta kayo sa malalaking mall, ito na yan. Marina Mall. Yan, Marina. Siyempre, maliban dun sa mga mall at saka mga naglalaki ang building, hindi rin mawawala dito yung mga restaurant yan. No? Yan. And syempre, pupunta natin yung pinaka-paborito nila dito, yung shawarma. Ayan mga katrip, dito naman sa Kuwait, hindi mawawala ang shawarma. Ayan. Ayan. Kung sa ating barbecue, dito naman shawarma. Ayan, bili tayo isa. Ayan, dito naman mga katrip, ang tawag dito sa lugar na to is Passion Way. Kaya tinatawag to ng Passion Way kasi halos dito mall. Mall at saka restaurant. Ayan. Salmiya pa rin to. Pero basta pag pumunta ka dito sa Salim Mubarak Street, ang tawag dito is Passion Way. Yung iba hindi nila alam ang tawag dito eh. Ang alam na nila Salim Mubarak Street, pero ang tawag talaga dito is Passion Way. Dito kadalasan yung maraming social climber. Ayan, kasi halos dito mall. Kabilaan yan, restaurant, tsaka mall. Okay. Napasyal ko na kayo. Yan yung mga building dito. B B Tower. Ayan.
Yan mga ka-trip. Ngayon, ito ang Salmiya. Actually, malaki pa siya. Hindi pa natin talaga naiikot ang lahat. Pero sa mga pasyalan, yung napuntahan natin. Pero hindi natin napuntahan yung souk na vlog na natin yung nakaraan. Pero ito na yung Salmiya. Dati, yan mga katrip, ito yung Filipino grocery dati dito. Ito yung Walid. Ngayon sarado na siya. Bigla nagsarado. Ang lakas nito dati. Ayan o. Filipino Pinoy, Walid. Sarado na siya. Kasi halos nakapalibot dito yung mga nakuupa sa mga building na ito, maraming Pilipino dito. Kaya saktong-sakto sana itong ano na yan. Alam, hindi ko alam ba't nagsarado na yan. Ayan. At syempre mga katrip, dito na rin nagtatapos ang aking vlog. Maraming maraming salamat sa panonood. At sana huwag niyo po kalimutan mag-like, share, and subscribe. And click the notification bell para lagi po kayong updated. Thank you so much and God bless. And bye bye.